Ayun, saglitang video lang mga Gagamboy Yves. Ganito po ako maglinis ng mga pitak ko. Pag wala akong ginagawa mga Gagamboy Yves kada buwan, and ganito yung ginagawa ko. Ang saglitang video lang. Siguro mga 2 minutes. Kasi ito, tapos ko naman na to. Ayan. Unting tanggal lang ng mga ano, mga Gagamboy Yves. Mga sapot ng gagamba yan. Sa mga gilid-gilid ng mga pitak niya. Tapos lagi niyo i-check kasi minsan may mga naiiwan na unting hipon. Mga lapitin ng langgam yan. Tapos, syempre bumabaho. Kaya nagkakaroon ng mga bakterya. Kaya kailangan nililinis natin palagi yung mga pitak ng mga Gagamboy Yves. Ay, so ganito lang yun. Ginagawa ko yan. Unting tanggal lang mga Gagamboy Yves. Ayun, tapos ganun lang. Pagka natanggal ng mga Gagamboy Yves. Ito naman yung susunod. Tatapusin ko lang ito tayo. Ika-cut ko yung susunod na gagawin ko mga Gagamboy Yves. Ayun mga Gagamboy Yves, ito naman yung sunod. Di bale, ito tapos ko nakudkod din yan sa mga gilid-gilid niya. Kahit di naman masyado matanggal mga Gagamboy Yves, basta may matanggal kayo na mga sapot-sapot dyan, no, sa gilid-gilid ng mga pitak niya. Ito naman yung sunod mga Gagamboy Yves, yung sa taas nung ano, ay sa taas tuloy. Ito yung sa acrylic glass. Ayun, yung sa baba muna. Check nyo palagi yan. Yan. Kaya ganyan lang mga Gagamboy Yves, oh. Yan, ganyan lang. Okay na yan mga Gagamboy Yves. I-sure nyo lang na malilinis nyo yung mga yan. Tapos sunod yun sa taas. Yan. Kay ganyan lang mga Gagamboy Yves. Tapos sunod, kuha kayo ng bagong tissue o di kaya bulak. Tapos, pero mas prepared ko tong ano, tissue kasi may palapaton sa baba nito mga Gagamboy Yves. Para hindi dumikit. Ayan. Alcohol lang ulit mga Gagamboy Yves. Ayan. Tapos, ganito lang oh. Parang ano nyo lang yung sa loob ng mga Gagamboy Yves.
Yan, tapos ganun na yung gawin nyo sa lahat, mga kagagamboy Yves. Kapag may araw pa na abutan nyo, ayun, patuyuin nyo, mga kagagamboy Yves. Ako, dahil gabi na ako naglinis, kinabukasan ko na to papaarawan. Para mas maano yung pagkakalinis natin, mga kagagamboy Yves. Kasi yung mga bakterya niya, talagang matatanggal kasi nga mainit. So ayun, hanggang doon na lang, mga kagagamboy Yves. Maraming maraming salamat ulit. Peace out.